<clears throat> Mapagpalang araw, kaibigan. Almusal time. Pagkagising, pasalamat muna sa Panginoon Diyos. Unang Tesalonika 5, 16, 17, 18. Magalak kayong lagi. Patuloy kayong manalangin. Patuloy kayong magpasalamat sa Diyos. Yun po yung nakasunod-sunod na talata. Kaya nagpasalamat ako kasi kagabi bago ako matulog, alas 12, sabi ko, bigyan mo kami payapat mahimbing na tulog, O Diyos. Kaya nakalipas yung magdamag, masarap ang tulog, nagising kami, taglay ang buhay at lakas ng galing sa Kanya. Eh natural, magpasalamat ka naman. Kasi nabilin ko sa Kanya ang aming mga buhay. Kaya pagkamulat ng mata sa higaan, sabi ko, salamat po Panginoong Diyos. Ugali ko po yun, nasa higaan pa lang ako, nagpapasalamat na ako. Kasi yun ang magandang magpasalamat kayo kagigising mo. Wala kang ibang gagawin kundi pasalamatan. Ang nakalagay din kasi doon sa unang Tesalonika 5, 16, 17, 18. Doon sa 18, sa lahat ng pagkakataon, sabi niya, kayo magpasalamat sa Diyos. O, yun ang pagkakataon mo. Kagigising mo o ginising ka ng Diyos, magpasalamat ka. Yan. Tapos anong ginawa ko? Naghanda na ako ng garlic water with calamansi, yung aking daily maintenance, na wala pang almusal. Yung bawang, garlic, nagpapakulo ako ng tubig na mainit. Kailangan kulo para lumabas yung sulfur ng bawang. Kasi hindi ko naman kinakain yung bawang na isa-isa, hindi na po. Pinakukulo ko yung tubig, then lagay ko sa bawang para lumabas yung sulfur, yung lasa. O, pagkatapos lagyan ko siya ng kalamansi. Then pag medyo malamig-lamig na, kaya ng dila natin. Kasi kung kakukulo, baka huwag niyong tangkahin, mababakbak ang dila niyo o mga labi niyo. O baka bigla din yung iluwa dahil mainit. Di po ba ganon? Kaya pag kaya ng ating labi yung init, yan. After that, tignan mo yung oras kung anong oras. No? Magpalipas ka ng 30 minutos or more. At saka ka maghahalmusal. Ayan mo muna magtrabaho dito yung bawang, yung kalamansi sa loob ng tiyan mo.
Ma-filter muna ng atay mo yung karapat-dapat na makuha kung saan siya pupunta, i-deliver muna ng iyong atay. Bawa yung kalamansi, vitamin C, pampalakas ng resistensya, panlaban sa mga mikrobyo, panlaban sa ubo, sipon. Ano naman yung bawang? Neutralize blood pressure. Ano po? Kaya yung dugo mo ngayon, na neutralize niya. Hindi siya magiging hypertension o high blood. <laughs> Ganon po ang trabaho noon. Kaya ginagawa ko yon. Imbis na uminom ako ng daily maintenance na medicine, hindi na, inalis ko na yung medicine. Inalis ko na. Pinalitan ko na lang garlic water with calamansi. Kung wala kayong calamansi, lemon. At meron naman ako nakahandang lemon with water. Yan. Yun namang water with lemon na yun, ginawa ko naman yun. Kada pagkatapos kong kumain, mapatanghalian or apunan, nag-iisang shot ako nun. Mostly ginagawa ko yun sa gabi kasi matutulog na ako sa gabi. Ano po? Yan. Kung minsan meron din akong red wine. <laughs> Kung minsan meron akong tagayan na ganyan, iinom ako ng isa bago ako kakain ng tanghalian. Pero sa gabi, kung minsan, hindi na ako umiinom no, kasi magano ako eh, lemon with water ako. Yan. So, tama-tama nakalipas ng mga pagkatapos ng ginawa kong yon, ayan, inihanda ko naman yung pagkain ng aking mga aso. May alaga po akong aso, dalawa. Si Summer at saka si Winter. Meron silang pagkain po. Parehong dog food ang pagkain nila, housey. No, yung si Winter kasi bata siya, maglilimang buwan, papi, sika nga. Ayun. Yung kanyang housey, lamb with apple. Yan. Meron na mga atay ng manok or atay ng baboy, minimix ko po yun. Hindi lang basta dog food siya, minimix ko. Ganon din, pagkatapos niyang kumain yung isa, yung isa naman ang pakakainin ko. Kung gusto niyang kumain, pakakainin ko yung kanyang housey naman, dog food, na yun ay baka. Tsaka may mga sangkap na gulay yon. Yan. Hindi man sila kumakain ng gulay, nakakakain sila ng gulay kasi may gulay nga po yun. Lalagyan ko rin ng atay ng baboy. Yun ang aking niluto ngayon. Ito, nandito nga oh. Ayan. Atay ng baboy ito ngayon.
Bago luto, pakulo. Mainit-init pa. Kaya nakakain na po sila. Nag-exercise, tapos silang kumain, nag-exercise pa sila. Nag-wrestling-wrestling. Ayan. Pero ngayon, payapa sila. Kasi busog na sila. At ako naman ang kakain. Para sa akin naman sarili, mag-aalmusal ako. Ito naman ang binigay na almusal ng Panginoon Diyos. Meron tayong pan dito na ang tawag dito, whole wheat bread. Whole wheat bread. Parang <laughs> Bisaya. Source of fiber. Ayun. Po, ayan. Sorry. Parang Bisaya. <laughs> Ayan, kukuha tayo ng tinapay. Apat ito nakuha ko. Tatlo lang. Masyadong marami. Itong ganitong klaseng pan, eto, kung maaari, kagad, kaya niyong maubos ng ano yan. Ibig ko sabihin, huwag niyong patagalin. Kasi minsan na nagkaroon kami ng ganito, nagkaroon ng hamag. Ayan. Kaya tinitignan ko, kung may hamag. Wala naman. Ito naman yung cheese. Kaya cheese, kasi nga po, gusto ng aso yung cheese. <laughs> Yan, paborito po nila yung cheese. Kumakain din sila ng tinapay, pan. Pinakakain ko sila ng pan. Itong aking alagang aso po, no, si Summer at Winter, na merong cheese. Hindi po pwedeng pakainin mo sila ng walang palaman na cheese. Ano, mas gusto nila yung cheese. Dahil paborito nila yung cheese. Ayan, kaya cheese din po ang kinakain namin. Almusal, ito kagaya nitong isa nakatingin dito. Mukhang gusto niya yata subukan ko siya. <laughs> Tinitignan niya ako habang nagbibideo ako. Ayan. So, ayan ano po. Ayan, tatlo yan. Naka-prepare na, kakainin ko na lang. Ayan. Tatabi muna natin ito, tatakpan ko.
At meron din pong itlog na prito na niluto ni Sister Baby. Pinrito niya. <laughs> Pinrito niya. Ito naman, lalagyan din natin ng itlog ito mamaya-maya. Okay. Ito yung kape. Itong kape, tinitimpla po. May black coffee kami dito. Tinitimpla namin. Kita nyo, pati baso, pa senyor. <laughs> Ito po, may luya. <clears throat> Sorry. May luya. Meron akong pakuluan ng tubig. Nilalagyan ko luya yon. Kulong-kulo para kumatas yung luya. At saka ko siya nilalagay sa tinimpla kong kape. Yung luya, yung pesting ehem dito, yun ang tinatanggal niya. Diba dumarating sa pagkakataon na nagkakaroon tayo ng parang ehem, ehem dito sa lalamunan. Yung luya, yun ang trabaho niya. Tatanggalin yung pesting ehem dito. Di ba sa television pinalalabas nila yung ito yung lieg mo, ito lieg mo, no? Tapos meron ganyan-ganyan gumagalaw. Yung nangangati lalamunan mo, nagpapakati siya. Yun, yung pesting ehem na yun. Yun ang inaalis ng luya. Ah, di ba? Itong nakikita ninyong kinukwento kong ito, lahat ito gawa ng Diyos. Gawa ng Diyos. Kinikilala ko ang Diyos. Siyang lahat ng may gawa nito. Matulog ka sa gabi, sino magbabantay? Ang Diyos. Magigising ang Diyos. Lahat. Ngayon, kakain ka. Saan galing ito? Ayon sa Panginoong Hesu Kristo, yung Lord's Prayer na itinuro niya doon sa Mateo 6:9, ganito kayo magsidalangin. Ama namin Diyos, nasa langit ka. Pagdating po sa verse 11, ang kasunod ay ganito. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw. Oh. Sinong nagsasabi o nagtuturo ng lahat ng ating kinakain ay ang Panginoong Diyos ang nagbibigay. Walang iba kundi ang ating Panginoong Yesus. Anong gagawin mo? Binigyan ka ng pagkain ng Diyos. Sabi ko nga po sa inyo, pagmulat ko pa lang ng mata, sa banig pa lang, nagpapasalamat na ako. Eh di dapat ipagpasalamat ko rin ito. Salamat, Panginoon Diyos, sa bigay mong almusal sa amin. Sa ngalan ni Jesus, amen. Eh bakit ko pinagpapasalamat? Eh sabi ng Panginoong Yesus, bigay ng Diyos yan.
Oh. Kung yung kapitbahay mo nga, pag nagbigay, nagpapasalamat ka. Kung todo-todong pasalamat, how much more ang Diyos? Bakit hindi mo siya mapasalamatan? Kaibigan, yung hangin na nilalanghap natin, bigay ng Diyos. Oh. Dapat ako, pati hangin pinagpapasalamat ko sa Diyos. Salamat po, Panginoon Diyos, sa libreng hangin bigay mo. Salamat po sa bigay mo pagkain libre. Pagdating sa gabi magdadasal ako bago ko matulog. Lahat pinagpapasalamat ko sa Diyos. Yung nakalipas na maghapon. Eh bakit? Isipin nyo, ang dami na aksidente, hindi ka na aksidente. O ang dami na, sabihin na natin, nahalo sa kaguluhan, hindi ka nalalagay sa kaguluhan. Yan isang bagay yan. Hindi nyo lang kasi ma-appreciate po ang gawa ng Diyos eh. Ay, dumigay ako. Kasi nagsasalita ako siyempre, yung hangin, in and out. Ay, <laughs> hindi nyo kasi ma-appreciate ang gawa ng Diyos. Hindi nyo nakikita na yung lakas ninyo galing din sa... Ay, <laughs> galing din po sa Panginoon Diyos yan. Ay, tayo po. Sarap. Yan, masarap. Bigay ng Diyos yan. Yung iba sabi daw nila masarap sila magluto. Ah, pero nagbigay sa iyo ng galing para masarap ka magluto. Eh di ang Diyos. Hinanga nila masarap daw magluto. Ang Diyos ang hangaan mo, hindi yung tao. Kasi wala. Ewan, bahala kayo. Yung iba kaya hindi sila nagpapasalamat sa Diyos. Hindi nila kinikilala ang Diyos. Kunwari, meron silang Diyos, pero lahat ng meron tayo galing sa Diyos yan.
I-appreciate mo, pasalamatan mo ang Diyos. Dahil yan po ang nakalagay sa Biblia. Yung unang Tesalonica, chapter 5, verse 16, 17, 18. May Biblia kayo. Ang nakalagay doon, yung magpasalamat, yan ay kalooban ng Diyos, sabi ni Pablo. Kalooban pala ng Diyos ang magpasalamat. Hindi ba yung Lord's Prayer? Sundin ang loob mo dito sa lupa. <laughs> Ganon din sa langit. Sa Mateo 6:10 naman yon. Sino nagsabi? Si Jesus. O, sundin mo ang kalooban ng Diyos dito sa lupa para nang sa langit. O. <laughs> Kaya tama si Pablo. Yung pagpapasalamat ay kalooban ng Diyos. Ayon sa kanyang sulat, Unang Tesalonica chapter 5, verse 16, 17 at 18. Kaya no? In Christ alone.
Kaibigan, isa lang pong request ko. Ano yan? Like, like, like. Ano pa? Share. I-share niyo po ang video ito. Hindi lang siya basta video, meron siyang aral. At kayo naman pong nasisharean, i-share nyo rin po sa iba. Huwag niyo tingnan ako. Kasi senior na po ako at the same time, stroke patient ako at PWD. Huwag niyo akong tingnan. Tingnan ninyo yung message. Meron ba tayong makukuha aral dito o wala? Meron. Mag-subscribe po kayo. Oh, kita niyo po. Ang sarap ng bigay ng Diyos. Menos 20 para alas 10. Alas 9:40 ng umaga. Sige kaibigan, ano? Ito inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone. Dapat dito tayo lahat magkakasama. Okay ba, kaibigan? Okay. God bless us all. Bye-bye. Like, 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 share na share. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe. Subscribe naman po kayo. God bless us all. Bye-bye. <laughs>